Ah, magandang umaga po mga ka-agri. Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ayan, ito na po yung ating kamatis na Diamante Max F one. Ayan nga lang po ano. May mga bunga po siya pero madalang po dahil po maulan. Pero ah, maswerte pa rin po tayo dahil napagbunga po natin siya, no. Pero hindi naman po ganun kalakas po yung naging bunga po ng ating kamatis ngayon kasi halos sinagsag po ng ulan. Halos dalawang linggo po nag-uulan dito sa atin. Ah, pero may mapipitas naman po tayo mga ka-agri, no? Hindi naman po tayo ah, malulugi rin sa kamatis natin. Ah, ngayon po, ngayong umaga, tayo po ay magtatanim po ng, ng kaneko. Ah, yung tinatawag pong Bulacan White. Ayan, ito po yung ating pantanim, ano? Pantanim na mais. At isisingit na po natin to sa ah, pinagtamnan ng kamatis po, no? Habang, habang namimitas pa tayo ng kamatis, ah, ah, tumutubo naman po yung ating ah, buto ng sitaw. Kaya po meron po tayong balag, ayan, no? Naka, naka-purpose po talaga to sa sitaw. Kaya po ganito po ang ginawa natin, ano. Ah, isisingit po natin yung sitaw dito po sa kamatis. Habang papatay na po yung kamatis, ah, pasulpot naman po yung sitaw, yun naman po ang ating ah, alagaan. At kung papatabaan pa po natin tong kamatis, kakainin pa po ng ah, sitaw yung pataba po, no. Ayan. Ayan, at nag-ready na po tayo magtanim. Ito po yung ating mga buto. Hmm. Ayan. Tinatawag po itong ah, relay cropping, mga ka-agri, ano. Ayan, kahit naman po papano, marami po yung naging bunga natin kamatis, ano. Yun nga lang po, nagawa po kasi ng ulan ng ulan, nasisira po yung ah, dahon niya. May mga bacterial wilt na pong ah, dumapo sa kamatis. Pero habang gumaganda po ang panahon, ayan, kahit nakikita nyo po, ano, gumaganda rin po yung kanyang talbos, lumalaki, nagkakabunga pa rin po yung kamatis natin. At the same time po, no, ah, mamimitas na rin po tayo rito. Ayan, katulad po nyo, no, meron pong paisa-isa na pong bunga na hinog. Ayun na po ang ating pipitasin. At habang pabulok na po yung damo na in-spray po natin, habang nagtatanim po tayo, mga ilang araw lang po ito, tutubo na po yung kamatis, mabubulok na po yung damo na ating in-sprayan. Yan. At mamaya pong tanghali, mamimitas na po tayo doon sa kamatis po, no? Baka makadalawang crates po tayo rito.
Ayan mga ka-agri, no? Yan lang po ang ating uh, gagawin ngayon. Magre-relay cropping po tayo para menos na po tayo sa land preparation habang hinihintay po natin na pinipitas yung kamatis. Uh, may inaasahan po tayong uh, pagtubo ng sitaw na papakapitin naman po natin dito sa ating ginawang balag ng kamatis. Kaya po medyo tinibayan po natin. At ito po kasi ang nakaproposal na itatanim po natin sitaw. Ayan. Ah, hindi man po tayo pinalad na kumita ng malaki sa kamatis, kahit papaano po, ano, ah, meron po tayong ah, pinipitas. Napabunga naman po natin yung kamatis kahit po ah, medyo talaga po na ah, sinagsag po ng ulan. Ayan. Pero ganun pa man po, hindi naman po tayo ah, nasiro, no? Kasi po kahit papaano po, napabunga po natin yung kamatis ngayong tag-ulan. Ah, kung magiging maganda po ang presyo, ah, kahit po sa maliit na inaani, eh makakabawi po tayo, no? At kahit papano po, maibabalik po natin yung gastos. Hindi nga lang po ganun kalaki yung ating kikitain. Kasi po, ah, hindi naman po naging hitik sa bunga yung ating itinanim na kamatis. Pero bagkus po, ah, makikita nyo naman po na hindi naman po tayo ah, <clears throat> nasiro. Ayan, katulad po niya, no? Hmm, ayan, marami pong bunga, no? At the same time po, no, ah, nag-uusbong pa po yung kanyang talbos, yung panibagong talbos niya po, ano. Ayan. Kumbaga po ito, nagsasaringit pa po, may nilalabas pa po siyang bunga. Kumbaga po yung unang bunga niya po, ano, ay mapipitas na po natin at meron na naman pong kasunod. Kung mapapatabaan po natin yung sitaw, kakainin pa po ng kamatis yung pataba. At kahit papano po, may mapipitas pa rin po tayo habang papalaki yung sitaw natin. Ayun, o. Ayan po, katulad po niya, no? Maganda po yung naging bunga. Ito po, lumalabas po yung mga bunga niya. Kasi nag-araw na po ngayon. Apat na araw po nag-araw, kaya medyo nabuhayan po yung talbos niya. At sinaksakan po natin unting pataba. Kaya po medyo yung mga bunga niya po lumalaki po, ano. Yan lang po yung activity natin ngayon, ano. Magtatanim po tayo ng Kaneko seed. Yan, Bulacan White. Ito po ang ating pantanim. Ito po yung tinatawag na uh, pantanim ng mais. Ayan. Mag-umpisa na po tayo mga ka-agri, ano. Sana patuloy nyo pong isubscribe yung aking YouTube channel para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Itong proseso po na to ay tinatawag pong relay cropping, ano po. Ayun lang po mga ka-agri. Mapagpalang umaga po sa ating lahat. And God bless.